Ang Japanese artist na ito, isang buwan na raw naglalakad, hila-hila ang isang gulong.
I am Tappei Noguchi.
Siya ang 31-year-old na si Tappei Noguchi, isang art explorer mula Japan na planong ikutin ang buong Panay Island sa Visayas nang naglalakad lang habang may hinihila itong gulong. Ang kanyang kakaibang journey, una na pala niyang nagawa sa Taiwan. Dito sa Pilipinas, sinimulan niya ang pag-iikot sa Panay Island noong May 29, 2024 sa Roxas City, Capiz.
So mula Roxas City, tinahak ni Tappei ang daan papuntang Iloilo hanggang sa makarating siya dito sa probinsya ng Antique. Nandito na siya ngayon sa bayan ng Sebaste. Isang bayan na lang, mararating na niya ang probinsya ng Aklan pabalik sa Roxas City para makompleto ang kanyang Panay Island Loop.
Mula nga nang mag-viral ito sa social media, inaabangan na ang pagdating niya sa lugar na kanyang madadaanan.
Sometimes so many people want to take the photo with me. It's sometimes super happy and also <laughs> sometimes feel little tired. <laughs> Maybe depend on the weather and my body situation and the environment.
Nagbibigay rin ito ng kanyang mga artworks na gawa sa woodblock print sa mga taong tumulong at sumuporta sa kanya.
If the someone support me, sometimes I present for them this one. This is octopus.
So this is the biggest one that you give to someone?
Yes.
Oh, thank you so much.
<laughs>
<laughs> So this one represents the tire.
Yes.
How about this one?
This one is me.
Ah, this is you walking.
<laughs> Yes.
And of course the octopus.
This octopus is also my tent.
Ah, okay.
Naikwento rin ni Tappei ang kanyang fascination sa octopus, kaya't madalas na ito ang subject ng kanyang artworks.
Why octopus?
So octopus leg has own intelligence, like a brain, octopus legs. So eight brain and central brain they have. Eight people are octopus like this. So we are talking about what is the society, what is the family, what is the individual from octopus perspective.
Pagsapit ng gabi, nagse-set up lang ng tent si Tappei sa mga covered courts na kanyang madadaanan.
Yeah.
Yeah, I've already seen this in one of your photos.
Oh, really?
Araw-araw ay tinitimbang ni Tappei ang kanyang gulong sa pamamagitan ng isang baston at isang bote upang malaman kung gaano na kabigat ang nabawas rito.
So every day you weigh that?
Every morning.
At dahil nga sa kanyang kakaibang trip, umani ng paghanga si Tappei mula sa mga locals, pero hindi rin maiwasan na mabigyan ng iba't ibang interpretasyon ang kanyang ginagawa.
It's worn out already.
Yeah. When you find this part, please take it, okay?
Okay.
Thank you. I think maybe today it's break.
Pero ang malaking tanong, bakit nga ba niya ito ginagawa? Simple lang naman ang kanyang kagustuhan.
Kind of exercise, I think. But this exercise is not only for my physical, but maybe you can understand if you walk around, that time you can feel many things, environment and many people you can. And also you can find your insight what you are thinking about.
Okay.
So pulling the tire is the kind of method.
Ang tire dragging ay isa ring common exercise ng mga atleta upang mapalakas ang core muscles ng ating katawan. Laging tatandaan na sa kahit sino man ang masalubong mo sa daan, hindi kawalan ang pagpapamalas ng kahit konting kabutihan.